Napanood at natatandaan niyo pa ba ang lalaki sa likod ng alamat ng may pinakamalaking ano? Dahil sa laki ng kanyang rambutan na nangwasak ng ilang kiluhan, ay atin ring tunghayan ang anak niyang isinilang, na walang ipinagkaiba sa ama at buong buo niyang namana ang laki, taba, at haba, na mapapasana all ka na lang talaga.
Dahan-dahanin mo lang. Huwag mong bibiglain.
Divino, ang anak ni
Totoy Mola.
Si Divino ay nag-iisang anak lamang kung kaya't naging spoiled ito sa kanyang lola, na wala namang ibang ginawa kundi ang pagmukhain siyang babae sa kadahilanang ayaw ng matanda na matulad o magaya ito sa kalokohan noon ng ama. Binata na nga rin si Divino ng tuliin dahil naging hadlang na naman ang kanyang lola sa bagay na ito. Pero matapos nun, like father like son ang mga mangyayari dahil dito na mag-uumpisang gumimik si Divino sa mga bar, at dito ay makikilala niya si Gigi, na kalaunay mailalabas niya at magiging buena mano niya upang timbangin ang malaking rambutan na talaga naman, na mabuti na lang at kinaya ito ni Gigi ngunit muntik pa ring ikinawasak ng kanyang kiluhan. Maging sa eskwelahan nga rin nila ay nagpatuloy sa ganoong modo si Divino at ngayon ay kaharap niya si Melanie, na hinahamon ang kiluhan nito upang timbangin ang dala-dala niyang rambutan. Nakapagpumiglas naman si Melanie sa mga kalikutan ng labi at kamay ni Divino hanggang sa may tulak niya ito at makawala sa binata. Samantalang wala tuloy kaalam-alam si Divino na may kasunduan na pala ang kanyang ama at sa kumpare nito, na ipapaasawa sa kanya ang anak nitong dalaga sa pagdating ng tamang panahon. Wala na siyang nagawa pa kundi ang sumama sa kaarawan ng kumpare ng kanyang ama at upang maipakilala na rin sa kanya ang anak nitong dalaga hanggang sa laking gulat na lamang niya nang mapagtantong si Melanie pala ito at maging ang dalaga ay kakaiba rin ang naging reaksyon nito ngunit kita sa mukha ni Melanie na parang may binabalak itong iba na napansin naman ng kanyang ama pero hindi nito sinabi ang ginawang pambabastos sa kanya ni Divino. Dahil doon ay nakikiusap na si Divino na patawarin na siya ni Melanie ngunit sa umpisa ay naging pakipot pa ang dalaga hanggang sa makikita na nga nating pumayag na rin siyang patawarin ang binata dahil makikitang sabay na ang mga itong kumakain. Ngunit sadyang pilyo talaga itong si Divino dahil
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
syempre hindi naman ito ikinatuwa ni Melanie at matapang na binalaan ang binata. Nakinig naman si Divino at itinigil ang kalikutan ng kanyang kamay pero ganoon sana dahil muli na naman itong inulit ang kalokohan, hanggang sa makikita na nga nating tila nagugustuhan na ito ni Melanie na kanina lang ay pumapalag pero ngayon, parang gusto pa na niyang pumalakpak, sa linamnam ng magic sarap.
Kaya sa pagkakataong ito ay dito na nagtapat ng pag-ibig si Divino para kay Melanie, na hindi na naghirap pa dahil umiibig na rin pala sa kanya ang dalaga. Umabot na tuloy hanggang sa kanilang pagsakay ang kalokohan ni Divino na pilit pa ring pinapatigil ni Melanie kaso ayon sa isip ni Manong Driver na lihim na palang nagmamasid, please more pa at huwag niyong tigilan parang awa niyo na. Gabi na tuloy nang may hatid ni Divino si Melanie at nagawa naman nilang lusutan ang mga katanungan ng matanda sa pamamagitan nga lang ng mga pagsisinungaling. Hindi na pinayagan pa ng ama ni Melanie na umuwi pa sa kanila si Divino dahil sa pangamba kaya bago siya iwan ni Melanie, isa munang nakakainggit na tokaan ang sumiklab. Hindi na tuloy makatulog pa si Melanie sa kakaisip sa mga nangyari gayon din naman rito kay Divino na kalaunay nagalulo na lamang. Hindi na tuloy niya namalayan pa ang paglabas ni Melanie ng kwarto hanggang sa hindi tuloy ito makapaniwala sa nakita pagkatapos ay walang hiya pa niyang inisar si Divino dahil sa nabatid nitong ginagawa niya, na inakala niyang nanginginig lamang sa lamig. Ganoon sana kaso tuluyan na rin palang bumibigay si Melanie at gusto na rin pala nitong timbangin ang rambutan na talaga naman. Wala tuloy kamalay-malay ang ama ni Melanie sa mga nangyayari habang itong si Divino ay nangangambang baka masira niya ang timbangan ni Melanie. Pero sa huli, ay kusa nang si Melanie ang nagsabi na ituloy na nila ang pagtimbang sa mga rambutan upang makarami. Sa ospital tuloy ang bagsak ni Melanie at labis naman ang paghingi ng tawad ni Divino habang wala pa ring alam ang ama ni Melanie sa tunay na nangyari. Hanggang sa dumating na nga ang hindi inaasahan ni Melanie na ayaw pa sana niyang mangyari. Pero nandyan na yan kaya ang mainam na lang niyang gagawin ngayon, ay ang sabihin na lang ito kay Divino. Nabigla rin ang mokong sa mga narinig at hindi agad nakapagsalita. Pero ang mga sumunod na niyang ginawa, ay ang sabihin at aminin na niya ito sa kanyang mga magulang. Gaya ng inaasahan, nabigla rin ang kanyang ama't ina samantalang ikinagalit naman ito ng kanyang lola dahil sa pangungunsinti ng kanyang ama. Pero ayon naman rito, nandyan na raw yan at ang pinakamabuti nilang gagawin, ay ang mamanhika na lamang. Dahil nga sa napagkasunduan naman na nang magkumpare ang tungkol sa kanilang mga anak, ay wala nang mahaba pang diskusyon ang naganap hanggang sa makikita na nga nating tuluyan ng ikinasal sina Divino at Melanie. Siyempre pagkatapos ng kasal abay alam nyo naman na siguro ang mga susunod na mangyayari ngunit itong si Lola pala ay may itinatagong kapilyahan at parang bumalik ang pagkadalaga dahil sa mga kakaibang halinghing na hindi naman mula sa kabayo, ngunit kagagawan mismo ng may sandatang malakabayo. Nagulat tuloy ang matanda nang makita at mahuli siya ni Mang Totoy pero nang makaalis ang matanda, siya naman ang nagpatuloy kaya lang, ay ang asawa naman niya ang makakahuli sa kanya.
Sa pagtatapos nila ng sekundarya, ay itong si Divino raw muna ang magpapatuloy sa pag-aaral sa kadahilanang mahihirapan lamang si Melanie dahil nga sa dinadala nito. Nauunawaan naman ito ng kanilang mga magulang hanggang sa araw na nga ng pagluwas ni Divino papuntang Baguio para sa kanyang pagkukolehiyo, ay hindi naman nagkulang ang kanyang mga magulang maging ang kanyang lola sa mga pangaral at pagpapaalala, na may pamilya na raw ito at kailangan ang kanyang pag-aaral ang kanyang aatupagin at wala nang iba pa. Ganoon sana kaso baliwala na lang pala kay Divino ang mga paalala at pangaral sa kanya ngayong makikilala niya ang maganda nilang propesora na si Ma'am Karen. May isang araw pa nga na tinulungan niyang bitbitin ang dala-dala ng propesora at bilang kabayaran sa kanyang pagpapapansin ay este pagtulong pala, ay inaya siyang doon na lang maghapunan. Ngunit ang hapunang iyon ay magbibigay pala sa kanya ng kaswertehan, nang hindi niya sinasadyang makita ang propesora habang nagpapalit ito ng damit. At kapag ganitong reaksyon na ng mukha, siguradong namamangha na ito sa nakikita. Hindi na tuloy nawala sa kanyang isipan ang propesora at paulit-ulit na inaasinta sa kanyang isip ang lahat ng anggulo na kanyang nakita. Kaya sa kanyang kaarawan, imbes na uuwi ay itong si Ma'am Karen ang kanyang inimbita para lumabas at kumain. Laking pagtataka tuloy ng propesora kung bakit siya pa ang inaya ng binata kaya dito maitatanong ang bagay na iyon kung bakit hindi ang kasintahan ang kasama nito. Pero nagsinungaling si Divino, at sinabing wala raw itong kasintahan. Hanggang sa ganito na nga ang maririnig natin kay Divino.
Pwede ho bang umibig ang isang estudyante sa kanyang profesora?
Pwede. Bakit naman ang hindi?
Hindi na rin napigilan pa ni Karen ang sarili at tuluyan ang nadala sa mga matatamis na salita ng binata kaya habang naghihintay sa wala itong si Melanie sa pagdating ni Divino, nasa isang matinding timbangan na pala ang asawa, nasa full movie nyo na lang makikita kung paano na kaya, o muntik nang hindi kinaya ng propesora, ang rambutan na talaga naman. Tuluyan na ngang nagkaroon ng relasyon sina Karen at Divino at nagsama na rin ang mga ito sa iisang bubong, kung saan ay mapapasana all ka na lang talaga dito kay Divino dahil sa mismong pamamahay na ng propesora siya nanunuluyan habang sa paglipas ng mga panahon ay heto pa rin si Melanie na naghihintay sa pagbabalik ni Divino. Hanggang sa tuluyan na ngang hindi nakatiis si Melanie at pinuntahan na si Divino sa inuupahan nito ngunit bukod sa nalaman niyang matagal na palang wala si Divino sa naturang paupahan, ay laking pagtataka rin ang napagtanungan niya, na siya ay asawa ni Divino. Para bang hindi ka panipaniwala sa ekspresyon ng mukha ng binatilyo, na may asawa na pala si Divino.
Samantalang masaya namang ibinalita ni Karen na nagbunga na ang pagmamahalan nila ni Divino, ngunit kapansin-pansin naman sa binata na salungat ito sa nararamdaman ni Karen, na halatang nag-alinlangan o pinangambahan ang nalaman. Tuluyan na nga itong hindi nawala sa isipan ni Divino at kahit anong pagtatanong ni Karen kung bakit siya nagkakaganoon ay hindi niya pa rin sinasabi o inaamin ang totoo. Hanggang isang araw ay wala nang Divino pa ang nauwian ni Karen na kahit ilang ulit pa ang pagtawag nito sa pangalan niya ay wala nang sumasagot. Umabot hanggang gabi ang kanyang paghihintay at hindi na talaga dumating pa si Divino at iyon ay makikita na nating umuwi pala ito dahil nanganak na si Melanie. Pero parang sa bata na lang yata ang dahilan kung bakit umuwi itong si Divino dahil napagtakpan niya lahat ang mga katanungan ni Melanie dahil nga sa tagal nitong hindi pag-uwi. Nagpatuloy lang sa paghihintay itong si Karen kahit masakit ang loob niya, dahil sa hindi pagtupad ni Divino sa naging pangako nito noon na isasama siya kung uuwi, at ipapakilala siya sa mga magulang nito. Lumipas ang halos isang linggo, dumating at bumalik na rin sa wakas itong si Divino ngunit hindi pa rin maiaalis kay Karen ang sakit ng dulot ng ginawa nito sa kanya. Pero dahil sa sobrang pagmamahal, kahit sa likod ng mga kasinungalingang dahilan, naging marupok ang inyong propesora at napatawad si Boy Rambutan, na talaga naman. Nagpatuloy sa dalawa ang saya, walang humpay na tawa, at mga di malilimutang ligaya. Pero sa pagkakataong ito, hindi inaasahan ni Divino ang biglaang pagdating ni Melanie. Gayun rin naman dito kay Karen na walang kaalam-alam na kaharap na pala niya ang tunay na nagmamay-ari kay Divino. Hanggang sa nagkaalaman na nga, na hindi na malaman pa ni Divino kung saan o kanino na siya lulugar. Pero naging mahinahon lang ang mga pangyayari at walang sakitang nangyari dahil walang ibang may kasalanan, kundi itong si Divino lamang. Wala naman kasing kaalam-alam si Karen na nakatali na pala sa iba ang rambutan kung kaya't hindi na niya hinintay pa ang naging kasagutan ni Divino sa katanungan ni Melanie kung sino ba sa kanilang dalawa ang pipiliin nito dahil kusa na siyang nagparaya at lubos na naiintindihan na mas kailangan sila ngayon ni Divino, at hindi ang katulad niyang isang kabit lamang. At dito na nagtatapos ang ating pagre-recap mga kayoso, kaya kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong video, ay paki-subscribe na lamang po ang channel kong ito, mag-like, at mag-iwan na rin kayo ng inyong mga komento na aking sasagutin kung kayo man ay may mga katanungan. Maraming salamat mga kayoso, hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mister Yoso Recap.